Paano ba kumuha ng eskwala. Papakita namin sa inyo mga guys kung paano mag-eskwala ng bubong sa ating ginagawang bahay. Dahil mahirap mag-eskwala nito mga guys kapag ka hindi natin talastas yung paggawa. Kaya tuturo sa inyo ng Team Pokpok kung paano mag-eskwala ng maganda. Hindi yung basta lang makadali. Ay! Mga guys, nag-ieskwala na kami. Ganito mga guys, may tao dun sa taas. Yan, na mag, uh, may nakaabang na hulog. Dahil kinuha natin dito mga guys sa baba. Ayan yung hulog natin. Nagmarking tayo ng eighty centimeters yung layo sa pader para itatama natin dun sa taas. Yun ang ating kukuhanin dun sa taas. Ayan mga guys, diyan natin itatama yung hulog dun sa ating guhit. Yun ang marking na eighty.
Pasa Lucio.
Para sigurado tayo. Kasi, kasi guys, kaya dito tayo kumukuha sa baba. Ito yung ika nga eh, sigurado pa tayong tama sa eskwala.
Kunti pa. Sa Lucio, pa sa Lucio.
Dahil habang nataas ang, ang ginagawa mga guys, ay hindi natin may sure na hindi mawawala ng error. Minsan yung guide ay nahapay, lalo na kapag mainit ang panahon, tapos ay sariwa yung ating ginagawang guide.
Sa Lucio, kunti.
Yun, nagkakaroon tayo ng error doon mga guys.
Aray.
Kaya dito mga guys, ay kukuhanin natin dito sa ilalim yung layo para sigurado tayo na accurate pa rin yung ating pagkuha ng eskwala.
Isang gulong pa bahay.
Pwede naman tayong kumuha na lang doon sa taas. Kaya nga lang, minsan, kapag may error na yung nasa taas na, na ating pader, eh hindi na rin magiging tama sa eskwala yung ating bubong.
Kunti pa, isa pa. Ay, nagalaw.
Dahil nga may error na yung ating pagkukuhanan.
Pasa bahay, pasa bahay. Pasayo, pasayo.
Ayan mga guys.
Malaki na.
Ayan na mga guys, nahulugan na natin lahat yung ating kilo, yung layo sa pader. Ayan. Yung tansing yan mga guys, yan ang ating hinulugan para sigurado tayo na mag-iiskwala yung ating bubong. Yung kabila mga guys, ganun din. Ayun. Nalagyan na din natin yun ng tansi at nahulugan na din. Tapos guys, yung susunod nating paghuhulog ay doon na sa parlina, sa dulo ng ating parlina or ng baratiha. Yun ang ating ilalayo din ng eighty centimeters simula sa wall para mag-eskwala yung ating bubong. Kaya nga guys, laging tayo dun, dun kukuha tayo dun sa baba dahil minsan ay nagiging may error na itong itaas dahil sa pag-adjust-adjust mga guys ng mga guide. Ayan, nailagay na natin lahat.
Ayan na mga guys. Nalagyan na namin ng parlin or yung baratiha. Ayan oh, nalagyan na namin ng kwan yan. Ngayon ay dito kami maghuhulog sa gilid para makuha natin yung eskwala nitong ating bubong. Ayun mga guys, dito sa isang gilid, huhulugan natin dito para makuha yung, yung ating eskwala.
Ano, maganda pala ang taxi.
Tapos tatansian na lang natin ng diretso hanggang doon mga guys, hanggang doon sa dulo para makuha natin yung eskwala. Gayon ang pagkuha ng aming team ng pag-eskwala dito sa sa pagbububong mga guys. Ayan. Yung itaas mga guys, pinuputulan na. Yun yung ating unang hinulugan dun sa ating rafter. Ayan mga guys, so pinuputulan na nila. Ayan, ito yung ating hinulugang una mga guys. Ayan, oh, pinuputulan na yon.
Parang maganda, no?
Ayun. At yun ang ating pagpapakapitan ng ating sanipa para iskwalado ang ating
Kaya ikaw ako'y pusa.
bubong. Ayan.
Ah, dali, lagalag.
Yan, dito mga guys, uhulugan na ng Tito Nesnes. Dini, kuha kayo ng eighty.
Tira.
Oo.
Hulog.
Tingnan nyo kung alin na yung... Kumuha muna kayo ng seventy-five. seventy-five, tapos i-adjust na lang natin para hindi alangan. Hindi, doon sa ilalim. Sa ilalim kayo kukuha ng seventy-five. Sa flooring.
Sa flooring.
Tapos yun ang huhulugan nyo. Yan, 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 yan. Kukuha tayo din ng seventy-five mga guys.
Huluge.
Tutok.
Huluge, huluge.
Ayan mga guys, nakatutok sa wall. Tapos, ayun, hinuhulugan na doon.
seventy-five.
Sa seventy-five mga guys. Tapos, a-adjust.
Ay, babay ang iyo. Ang iyo ay baba mo.
A-adjust na lang tayo mga guys.
Yan.
Para
Pagulungan mo lang. Babay pa.
iskwalado.
Yan. Pagulungan mo lang babay.
Yan. Pag nahulugan natin yan mga guys, doon sa kabila, uhulugan din natin.
Yan.
Tapos, i-continuous na lang natin ang tansi para tuwid yung ating ilalagay na sanipa.
Pagulong pa, pagulong. Pagulong, yung pagulong.
Pati yung putol ng mga bartiha ay magiging tuwid.
Pa. Paparoon, sa
At pag napagtagpo natin ang ating yung nakakabit na sanipa mga guys sa baratiha at sa mga kilo, yun, yun na ang pag yun ang eskwalado nun mga guys. Ayan, dito mga guys, hindi na natin isagad dun sa pinakailalim dahil no choice. No choice mga guys, dahil lang may harang na na slab. Kaya ginawa natin, dito na rin tayo sumukor sa taas at para makuha lang natin yung eskwala at tuwid mga guys. Yan oh. Tapos tatansian na natin na papunta din eh. Ayan mga guys, tinansian na natin paroon, diretso dun para maging tuwid yung ating putol.
Tingnan ulit, parang ipod. Konti, ng konti. Tingnan yun, konti, konti-konti lang.
At yan mga guys ay eskwalado na kapag naputol.
Yan.
Yan na mga guys, natapos na natin yung pag-iskwala ng ating bubong. Ayan oh. Nakikasa na, may sanipa na. Ayan mga guys. Ayan na mga guys, natapos na nga yung ating pagkakasa uh, ng bubong. Yero na lang yung ikakabit. Kung napadaan kayo sa aking channel, please subscribe my channel, like and share, at pakipindot na rin ang bell button para updated kayo sa aking mga bago pang mga video. Salamat guys! God bless and bye-bye!